Miss Grand Philippines. Anahaw, an emblem of a champion, the Anahaw, a symbol of
Talaga namang patalbugan ng mga kandidata sa National Costume Competition ng Miss Grand International 2024 na ginanap sa Thailand ngayong gabi. Isa-isang inirampa nga ng mga kandidata ang kani-kanilang naggagandahang national costume na nagre-represent sa makukulay nilang kultura at history ng kani-kanilang mga bansa na nire-represent. Pasabog ang national costume ng pambato ng Philippines na si CJ OPIAZA.
Miss Grand Philippines. Anahaw, an emblem of a champion, the Anahaw, a symbol of Filipino strength, resilience, and victory.
Isang pangmalakasang Anahaw NatCos ang inilaban niya. Makikita na ang Anahaw NatCos ay eleganteng inirampa ni CJ OPIAZA sa National Costume Competition na talaga namang lutang na lutang sa Miss Grand International Stage.
Miss Grand Philippines. Anahaw, an emblem of a champion, the Anahaw, a symbol of Filipino strength, resilience, and victory.
Ang NatCos na ito ay idinisenyo at ginawa ng pageant costume designer na si Patrick Isorena na suking-suki na rin ng mga beauty queens kung saan siya rin ang gumawa ng mga NatCos ng mga nakaripas na beauty queens na lumaban sa pageant tulad nila Samantha Bernardo at Maureen Montaigne. Ayon kay CJ OPIAZA, Anahaw raw ang kanyang napili na national costume na ilaban dahil sumisimbolo raw ito sa Filipino strength, resilience at victory ng mga Pinoy, at valor or lakas ng loob at pagiging hard worker din ng mga Pinoy.
And victory represents valor and hard work. This costume, inspired by the Anahaw, embodies the spirit of the Filipino people.
Ayon pa nga kay CJ OPIAZA, ang kanyang NatCos na Anahaw ay pagbibigay pugay din daw sa pambansang dahon ng Pilipinas at sa makulay na Miss Grand International Pageant na kulay green.
It honors both the national symbol and the vibrant colors of Miss Grand International. Miss Grand Philippines.
Pasabog kung pasabog nga itong inirampa ni CJ OPIAZA kung saan napapalibutan siya ng mga naglalakihang dahon ng anahaw at mga crystals. Talaga namang kahit sa dami-dami ng mga nagagandahang national costumes na inirampa at inilaban ng iba pang mga kandidata ay talaga namang lumutang at nag-stand out pa rin Ang Philippines sa pasabog nitong Anahaw National Costume. Ipinost pa ni Patrick Isorena, ang designer at gumawa nito, sa Instagram ang close-up pic kung saan makikita nga na talaga namang napakaganda at napakapulido ang pagkakagawa nito. Say naman ito sa caption, "We hope we made you proud, Pilipinas." Approve naman sa mga Pinoy pageant fans ang pasabog na Anahaw National Costume na ito ni CJ Opiaza. Samantala, magaganap naman ang preliminary competition ng Miss Grand International 2024 ngayong October 22 na yan. At sa October 25 naman ang Grand Coronation kung saan inaasahan ng mga Pinoy pageant fans na maiuuwi ni CJ Opiaza ang kauna-unahang Golden Crown sa Pilipinas. Ayan, anong say mo sa Anahaw National Costume ni CJ Opiaza? Bongga ba? Pasabog ba? Kabugera ba?